Ilan po ba talaga ang allowed sa pagkuha ng watchers, Chairman?
Dapat po isang watcher lang bawat isang presinto. Minsan eh, kumukuha sila ng dalawa bilang alternate.
Mhm.
Uh, kasi minsan sa umaga, uh, isa muna tapos magpapalit sa bandang hapon kung kailan magbibilangan na. So yun po pinapayagan. Basta at any given time, isa lamang ang dapat na nasa loob. Eh, yung ginagawa ng iba po, fifty watchers,
Mm.
Mm.
isang, ibang, uh, isang presinto, yan po i-consider natin vote buying sa ating bagong patakaran.
Ayun. Okay, paano po natin malalaman? O, halimbawa, ito, watcher ito ni ganito. Ah, kung sumobra sa uh, presinto da, sa dalawa, more than two, vote buying na po kagad yun?
Dalawa.
Tama po. Alam niyo, madali naman po yan sapagkat uh, kalimitan yung mga watcher-watchera na tinatawag yan, ay nagkalat lang sa may malapit sa polling place o sa mismong uh, presinto. And therefore, makikita mo, may mga naka-t-shirt pa yan, may mga I D I D pa.
Mm-mm.
Mm.
Oo.
Pwede natin, pwedeng ma-report kaagad sa amin yan at pwedeng maging basehan ng formal na kaso laban sa kanila. Tatandaan po ng mga kandidato, opo, opo, tatandaan ng mga kandidato, hindi po kinakailangan ng formal na petition o complaint.
So, ang kailangan po picture? Nako.
Basta mapadala sa amin, katulad ng ginagawa natin sa premature campaigning at ginagawa natin ngayon sa vote buying, kahit na report lamang, kami na po ang nagangalap ng mga ebidensya at kami ang nagmomoto proprio o kami na mismo ang nagpa-file ng mga kaso sa kanila.